Ang ibig sabihin ng uh, ascension. Ngayon, ano naman po ang mensahe nito para sa ating lahat? Yung pong tungkol sa ascension as the end, wala po tayong problema dyan. Pero, nagkakaproblema tayo doon sa ascension as the beginning. Specifically, as the beginning of our missionary activity. At ganito po ang ibig kong sabihin niya. Lahat po tayo ay nabinyagan bilang Kristiyano. Lahat tayo na nabinyagan ay may tatak ni Kristo ang ating palad. At bawat Kristiyano na nabinyagan sa ngalan ng ating Panginoong Kristo, sa ngalan ng Banal na Santatlo, ay kabilang sa misyonaryong simbahan ito. At ano ang ibig kong sabihin ng misyonaryong simbahan? Tayo na tinatawag na Pilgrim Church, mga simbahang patuloy na nakikibaka, na malampasan ang mga pagsubok, magpatagumpay ng mga kasalanan, at manatili sa buhay ng ating Panginoon. At yung simbahang naglalakbay na ito, na kung saan ay pinagkatiwala ng ating Panginoon ang pangangasiwa sa pamumuno ng Santo Papa, katulong ang mga obispo at mga pari at mga diakono at ibang mga piling laiko. So kaya nagpapatuloy na naglalakbay ang ating simbahan, hindi yung simbahan ganito, yung struktura, kundi tayo bilang mga tagasunod ni Kristo sapagkat tayo ang simbahan at si Kristo ang ating ulo, tayo ang kanyang katawan. So nung siya ay bumalik sa kanyang trono, ay sinabi niya sa kanyang mga apostoles, ipagpatuloy ninyo ang nasimulan kong misyon. Ipatuloy, pagpatuloy ninyo ang pagpapahayag ng mabuting balita. So kung kaya, tayo naman bilang mga Kristiyano na kabahagi ng simbahan ito ay kasama sa gawain misyonero ng ating simbahan. Ang ibig sabihin niyan, na bawat isa sa atin na mayroong personal na karanasan sa ating Panginoon at may tatak ang ating kaluluwa ni Kristo, dapat nakikisalo tayo sa misyonaryong gawain ito ng ating simbahan. At yung personal na karanasan natin sa ating Panginoon triggers us to preach in word and in action. Sa papaanong pamamaraan? Hindi ibig sabihin ng pagiging misyonaryo natin, katulad ng mga uh, kahulugan ng pagiging uh, ng mga misyonaryo noong araw na pumupunta sa iba't ibang bansa, sa mga liblib na lugar at